Ang kulit-kulit ng baby ko. Ang kulit-kulit, ang kulit-kulit ng baby ko. Ang kulit-kulit, ang kulit-kulit. Ang kulit ng baby ko. Uy, masigla na ang baby. Masigla na, masigla na ang baby. <laughs> Ay ko, binitawan ang laruan. Ano, ang kulit-kulit na naman. Sige, sige, sige. Ala, sige. Ano? Ano? Ayun, ayun, ayun. Ayun. Sige, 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 <laughs> sige. Kaya ka natututong tumalon-talon eh. Yan sinasabi ko eh. Maglalakad, tas biglang tatalon. Nasanay ka kakaganyan-ganyan. Aso, ano? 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 <laughs> Oo, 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 oo. <laughs> Ang ligalig mo na. Hey, sige. Uy, sige, sige, sige. <laughs> Aray ko. Nauntog yung ulo mo sa pisngi ni Daddy, sakit. <laughs> Ang ligalig na. Ang ligalig na kasi may gamot na. Ang ligalig na, ang ligalig na ng batang yan. Ang kulit-kulit, ang kulit-kulit, ang kulit ng bibing niya. <laughs> Kaligalig mo na naman, ha? Tapos mamaya, at tamlay ka na naman. Ha, sige. <laughs> Ha. Uy, <laughs> ba't kinakabahan ikaw? Ang bilis ng tibok, ah. <laughs> Kabado ikaw? Huh? Oh, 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 oh. Ayan na naman siya. Sige, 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 <laughs> sige. Ay, nakagrabe ikaw. Hyper na hyper. Parang effective sa'yo yung ano, yung vitamins na yan ng daddy, ah. Ang galing, ah. Pampa-hyper pala talaga yung Ceelin, ano. Tas masarap pa, matamis. Oh, ay, hindi, hindi matamis. <laughs> Eh, masarap nga eh. Tinikman ko kanina. Eme-eme ka na naman, baby, ha. Ayaw mo lang kasing sipsipin. No, dinudura mo pa yung iba. Buti na, ano, naibalik sa bibig mo. Kumalat pa kanina. Oh, sige. Yan. Lagi yung Ceelin na lang lagi ibibili ni Daddy sa'yo para hyper. Na? Bakit? Ha? <laughs> Oh, oh, oh. Sige, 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 sige. Na, da, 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 da. Dan, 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 dan. Dan, da, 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 dan. Dan, da, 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 dan, da, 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 da. Dan, da, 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 da. Da, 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 Dun, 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 dun. Nakuha ng baby ang puti ni Daddy, kaya maputi ang baby. Yay! Ay, sige, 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 sige. <laughs> Hyper talaga eh. Ang galing ng doktor ng baby ko ah. Ceelin pala talaga pampa-hyper. Totoo nga. <laughs> Ligalig kanina pa ito. <laughs> Ha? Ah, oh, yan na naman siya. Sige, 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 sige. Sige, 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 sige. <laughs> Oh, ano yun? Oh, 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 oh. Sige. <laughs> Ligalig talaga. Tama na, pagod na ikaw eh. Pagod na ikaw. Ano tinitignan mo? Ang buhok ko? <laughs> Ang buhok ni Daddy. <laughs> Bakit? <laughs> Anong problema sa buhok ko? Ang arte mo na naman, ayaw na naman niya magpahalik. <laughs> Hindi na, hindi na, hindi na. Love, love na. Hindi na. Kiss pa ulit. <laughs> Ayaw, ayaw niya magpahalik. Hindi na. Hindi na po. Ah, hindi na, hindi na. Bati na, bati na. Bati na kami. Ay, hindi na nakikis eh. Ah, sige. Ay, alam ko na yan. Gusto na naman laboy. Nakatingin ka na naman doon. Doon? Saan tayo punta? Doon? Saan tayo punta doon? Doon? Punta tayo doon? Pupunta tayo doon? Tara na, tara na. Ay, sus, oh, sus. Tara na, sige na nga. Tara na, tara na, tara. <laughs>